Bago ko magsimula Meron akong tanong sa inyo Kayo ba'y binayaran Para makapiling namin ngayong gabi? Kayo ba'y nagbebenta Na inyong lagda Diyan sa P.I. na yan Sabi ng mga ilan dyan sa Malacanang Laos na raw ang mga Duterte Totoo ba yan? Sabi ng mga ilan dyan, kaya raw nila pabaksakin ang VP Sara Duterte. Totoo ba yan? At sabi ng iba dyan, mananalo daw ang tambaluslos, kung hindi presidente, prime minister. At sabi ng iba dyan, dahil kailangan daw natin ang tambaluslos, kinakailangan baguhin ang saligang batas. Tama ba yan o Hindi mga kaibigan, na pong araw nito ay ikadalawamput limang araw ng Pebrero. Araw kung kailan ginuginita natin ang paghimaksikan ng mga ma ordinaryong mamamayang Pilipino sa EDSA. Namuna rin po mga Cebuano sa labang ito nanindigan para sa demokrasya at para sa kalayaan. Huwag mo natin kakalimutan ang ating kasaysayan. Ang unang-unang gagawin na mga nais magpasasa sa posisyon para magpayaman, para manatili sa puesto, para pagkakitaan ng gobyerno, ang unang-unang gagawin, lalapastanganin ang saligang batas. Tama o hindi? Kaya nga po, nung nagkaroon ng peking initiative na ito na PI talaga. <laughs> Hindi ko nasasabihin ko ng PI dahil ito ay prayer rally. Bahala na si PRRD mamaya. <laughs> Kaya po nila sinimula ng PI dahil nais nilang maulit muli ang madilim na kasaysayan isang gobyernong nagpapasay, nagpapayaman isang gobyerno nagpapasasa sa kapangyarihan. Papayag ba tayo? Cebu, maninindigan ba kayo? Mga kaibigan, marami rin akong naririnig na kami daw na tumitindig dito sa entablado laban sa PI na yan. Sabik lang makabalik sa kapangyarihan. Unang-una, hindi po namin kasalanan na naluklok ng 32 milyong Pilipino bilang Vice Presidente ang Inday Sara Duterte. Hindi po namin kasalanan na nanatiling ang tiwala ng taong bayan sa mga Duterte. Pero isipin natin kung bakit para maintindihan ng tabaluslos kung paano na mahal ang pamilyang Duperte sa Pilipinas. Unang-una, wala pong kasinungalinan. Wala pong magarbong pangako. Ilan lang ang binitawang salita. Krimen, pagkain, trabaho, wala na pong iba pang pangako. Nagawa ba yon o hindi? Nagawa ba yon? Pero pinaka-importante, meron pong isang salita. Kapag sinabing, I hate drugs, I will not take drugs. Masasabi ba nila yan? Kayo ha? Huwag kayo magpupulbron! Masama yan! Pag kayo nagpulbron, pabale-baletong ang desisyon nyo para sa bayan. Anong nangyari? Isang taon pa lang ang nakakalipas. Ang sabi ng isa, hindi ko kinakailangan ng charter change para umunlad ang Pilipinas. Isang taon pa lang ang nakakalipas. Ano na naman ang sinabi niya nung nakalipas na linggo lamang? Kailangan natin ng charter change. Bulburoan o hindi? Anong sabi niya nung nakalipas? Ang China ang pinaka-importante natin, kaibigan. Anong ngayon ang sabi niya? Ang China ay binubuli tayo. Pulburo na hindi. Ang sabi niya nung nakalipas, si Vic Rodriguez, ang pinagkakatiwalaan ko bilang Executive Secretary, dalawang buwan pa lamang nawala na ang Vic Rodriguez. Pulburo na hindi. Magtataka ba sila kung bakit hinahanap-hanap ngayon ang Presidente Rodrigo Roa Duterte dahil siya merong isang salita? So mga minamahal kong Cebuano, sino ngayon ang pinakamahal na Presidente ng Republika ng Pilipinas? Hindi ko kayo naririnig! At sino ngayon ang susunod na presidente, hindi Prime Minister ng Pilipinas? Ang pagmamahal po ng tao, hindi nakukuha sa gimmick. Ang pagmamahal ng tao, hindi sa pagmumudmud ng bigas, na din naman sa taong bayan, linagyan pa ng pangit nilang mga muka. Mas masarap po yung bigas na walang pangit ng mga muka. Dahil hindi namin kinakailangan ng imahe ng tambaluslos sa kakainin namin bigas. Ang kailangan namin, yung pinangakong 20 peso sa kada kilong bigas. At hindi ang pinamumudbod, na bigas na may muka ng tambaluslos. sayun na yan. Lamunin mo yan. Pero prayer rally ito, ano ba kayo? Nakalimutan ko na na prayer rally ito. Sorry po ha. Ah. Pwede bang tayo magdasal? Tayo po tayo lahat at tayo po'y magdasal. Panginoon, Maraming salamat po sa pagkakataon na kami po ay nakapagtipon-tipon para itaguyod po ang aming saligang batas. Nakasaad po sa saligang batas na kayo ang aming tanging Panginoon at sa inyo po kami nagtitiwala. Pinagdadasal po namin ang aming bansang Pilipinas, ang napakagandang bansa na sa kanyang humi at ganda, ang mga dayuhan ay nahalina. Pinagdadasal po namin ang mga nagugutom, ang mga biktima ng karahasan, ang mga biktima ng bengador na gobyerno na ngayon po ay nakaupo sa Malacanang. Patawarin niyo po kaming nagpabudol ng isang leader kapag binigyan ng pangalawang pagkakataon, gagamitin ng panganohong ang, pangano, ang pang pagkakataon na yan, linisin ang kanilang mga pangalan. Hindi nangyari. Nangako ng 20 pesos sa kilo na bigas, na ngayon po, ay malapit ang maging 60 pesos kada kilo. Pinagdadasal po namin ang mga naghihirap na mga Pilipino, ang mga nagugutom na mga Pilipino, dahil sa mga pangako na wala pong katuparan. Bigyan mo kami ng pag-asa and bless us, our Lord, knowing that you will not forsake us. We pray for our president. May he be filled with your Holy Spirit. We know that there is nothing hopeless in your name. We pray for a miracle. We pray that he be enlightened. We pray that he be liberated from the clutches of those whom we did not give any popular mandate to, but are now leading this country. We pray above all that we restore unity and faith in our government. dahil alam naman po namin na ang gusto nyo pong mangyari ang mga gutob mabigyan ng pagkain ang mga walang damit mabigyan ng damit ang walang tahanan magkaroon ng tahanan We love you O Lord and we ask you please bless the Philippines bless our President give him enlightenment and the strength to break away from the forces of evil We pray for the Duterte's. We pray for the former president, who now stands as a symbol of unity of this country, and we pray for the beacon of hope that you gave us in the person of Vice President Sara Duterte. Protect her from all evil, especially from the plottings of the Tampulos, loss of our land. All this we pray in the name of Jesus Christ, our Savior. Amen.